So what's up? Magandang araw sa inyong lahat mga kamamay. Once again, this is Mamay Love Advice. And nandito ulit ako upang magbigay na naman ng panibagong uh, advice para sa inyong buhay pag-ibig. Kung sa tingin ninyo medyo naguguluhan kayo sa inyong uh, pinagdadaanan ngayon sa inyong buhay pag-ibig, well, andito ako upang magbigay na naman ng ilang mga tips upang makatulong sa inyo. At this moment of time, ngayong araw na ito mga kamamay, ang magiging topic natin ngayon is kung papaano ba muling tataas ang value mo sa isang lalaki. Ang ibig ko sabihin, muli kang magkakaroon ng halaga sa kanya, muling tataas ang importansya mo sa kanya, at muling babalik yung pagmamahal sa iyo ng isang lalaki. Okay? So, uh, isa lang hinihiling ko mga kamamay, if ever na gusto nyo yung mga ganitong klase ng love advice, ganitong klase ng video, don't forget to click the subscribe button and notification bell para maging updated kayo palagi sa lahat ng mga love advice na aking i-share. Okay? So, isang pabor pa mga kamamay, uh, kung nagugustuhan nyo yung mga video ginagawa ko, so sa kagustuhan kong mas makapag-upload pa at makapag-share pa ng mga love advices na kagaya nito, gumawa ulit ako ng isa pang channel. Hopefully, mabisita nyo at makapag-subscribe kayo dito para maging uh, suporta nyo na rin sa akin. Okay, so yung pangalan ng aking ginawang bagong channel is Home of Love Advice. Mag-upload din po ako dyan ng mga love advices na kagaya nito, kaya mangyari na i-subscribe nyo din po yan mga kamamay. Okay? So uh, sa mga solid nating subscribers dito, mag-comment kayo dyan do sa ating isang channel na ginawa at kayo po ang shoutout ko next video. Okay? So mga kamamay, mamaya sa bandang huli ng ating uh, video, magsha-shoutout ako ng mga nag-comment doon sa bago nating uh, channel. So abang-abang lang po kayo, okay? So uh, wag natin masyadong patagalin mga kamamay. Ano nga ba yung mga bagay na kailangan mong gawin upang maging high value ka pagdating sa isang lalaki? So number one, gawin mong mahalaga ang oras mo. Ibig sabihin, wag na wag mo basta-basta ibibigay ang oras mo sa isang lalaki. Sa inyong mga partner, sa inyong mga jowa, huwag palagi kayong umuoo sa kanila oras na binibigyan kayo ng imbitasyon. Okay, for example, niyaya kayong lumabas. Huwag kayo basta-basta agad sasama. Yung tipong halos araw-araw kayong niyayaya at isang yaya lang is sumasama agad kayo, well, huwag ganyan mga kamamay. Masasanay ang mga yan na palagi kayong pumapayag. Okay? So, huwag niyo pong sayangin ang oras ninyo. Ibig sabihin, para tumaas ulit yung value nyo sa isang lalaki, magpa-hard to get po kayo. Yung oras ninyo is limitahan ninyo. Huwag po palaging sasanayin yung, yung sarili ninyo na magkasama kayo palagi. Huwag niyo pong sasanayin yung sarili ninyo na siya palagi ang inyong kausap. Minsan naman mag-say no kayo. Medyo pahirapan nyo ng konti pagdating sa inyong atensyon, pagdating sa inyong oras. Kasi nasasanay kasi ang lalaki kapag ka palagi kayong niyayaya at isang uh, yaya pa lang sumasama agad kayo, umuoo agad kayo. So iisipin ng mga yan na andali nyong kuhanin, na andali nyong yayain. So para tumaas nga ang value ninyo mga kamamay, ugaliin ninyo na hindi kayo minsan maging available sa kanyang mga yaya. So sa ganyang paraan mga kamamay, gagawa siya ng paraan. Maghihintay, magtitiis, okay, ng uh, ilang oras para lang makasama kayo. So sa ganyang paraan, tataas ngayon ang value ng inyong time. Tataas ngayon ang value ng oras ninyo doon sa isang lalaki na yon o doon sa partner ninyo. Okay, iisipin nila na bawat oras, bawat minutong kasama ka, eh kailangan memorable, meaningful. Okay, so yan yung paraan ko para tumaas ang value mo sa isang lalaki. Maging mahalaga ang oras mo. Okay? So number two, kaya mo dapat siyang tiisin. Mga kamamay, mahalaga din po ito para tumaas ang value nyo sa isang lalaki. Kailangan paminsan-minsan, kailangan nyo din po silang tiisin. Okay? Kasi kapag ka ang isang lalaki, hindi nyo po siya tinitiis. Okay? Kapag ka siya ay gumawa ng kasalanan at ikaw pa ang humihingi ng paumanhin, mai-spoiled na naman ang mga yan. Baka mamaya, kahit magtampo ka, hindi ka niya pansinin. Baka mamaya kahit magalit ka, iisnabin ka lang yan. Kasi nga, hindi mo siya tinitiis paminsan-minsan. Kung alam mong mali yung lalaki, tiisin mo. Huwag kang mag-sorry. Huwag kang humingi ng pasensya. Mai-spoiled ang mga yan, masasanay ang mga yan na kahit mali na ang punto nila, magmamatigas pa rin sila. Kaya kung sa tingin mo at nakita ng lalaki na kaya mo siyang tiisin, lalambot yan sa'yo. Hindi yan basta-basta gagawa ng isang bagay, okay, na ikasasakit mo. Hindi yan basta-basta gagawa ng isang uh, aksyon na ikagagalit mo. Kasi possible kapag ka nagkamali siya ng galaw, kapag ka nagkamali siya ng, uh, ng moves sa kanyang mga ginagawa, or sakali namang nagloloko siya sa inyong relasyon at kaya mo siyang tiisin, well, magdadalawang isip talaga yan na gawin ng isang bagay kasi nga possible mawala ka, possible iwanan mo siya, possible magalit ka, possible magtampo ka. Kaya ang isang lalaki, tataas ang respeto sa iyo, tataas ang uh, pag-iingat niya sa iyo.
At hindi siya magiging marupok sa ibang mga bagay-bagay. Yan yung paraan upang tumaas ang value mo sa isang lalaki. Kailangan kaya mo siyang tiisin. Okay? So number three, kailangan magkaroon ka ng sarili mong pinagkukunan ng pera o pinagkakakitaan. Mga kamamay, kapag ka meron kang ganyan na sarili mong income, kapag ka meron kang ganyan na sarili mong pinagkukunan ng pera, tataas ang pagtingin sa'yo ng isang lalaki. Gustuhin mo man o hindi, talagang tataas ang respeto sa'yo ng isang lalaki. Bakit? Eh kasi may katulong na siya sa mga gastusin. Eh kasi meron na siyang mapagkukunan ng ekstrang pera sa lahat ng bayarin sa bahay. Okay? So mataas ang pagtingin sa'yo ng isang lalaki kapag kaya mong gawin ang ginagawa nila. Kung paano sila maghanap buhay, kung paano sila kumita ng pera, hahangaan ka nila, irerespeto ka nila at tataas yung value mo pagdating sa kanila. Kasi matatakot ang mga yan na gumawa ng mali para iwanan mo kasi kaya mo na yung sarili mo eh. Kasi kaya mo nang tumayo sa sarili mong paa. May paninindigan ka na. At anytime, sabi ko nga, kaya niyong iwanan ang mga lalaking ganyan. Kapag ka meron na kayong pinagkakakitaan, hindi na kayo umaasa sa kanila, hindi na kayo humihingi, o hindi na kayo nag-aabang ng bigay nila. Diba? So ganyan ang isang totoong babae. Para tumaas ang value mo sa isang lalaki, kailangan nagagawa mo rin yung mga bagay na kaya nilang gawin tulad na nga ng pagkakaroon ng sapat na pera o nung pagkakakitaan ninyo sa inyong sarili. Okay? So next, maging maganda at kaakit-akit sa paningin. Okay? Isa rin tong dahilan mga kamamay upang uh, maging high value ka sa isang lalaki. Kapag ka nakikita niya na gumaganda ka araw-araw, sino ba namang lalaki ang hindi magtataas ng value sa isang babae kung nakikita niya na ang ganda nito, kaakit-akit siyang tingnan, ang galing niya magdala ng damit, nagsiself-improve siya. Okay, so uh, talagang deserving ng isang o deserve ng isang babae na ita- nabigyan siya ng mataas na value. Kasi nga, inaayos mo yung sarili mo. Kasi nga, inaalagaan mo yung sarili mo. Kasi nga, ikaw yung babae na hindi mo pwedeng itapat sa ibang babae kasi ibang klase ka. Kasi nga, inaayos mo yung sarili mo, inaalagaan mo sa anumang aspeto, nag-i-improve ka. So, isa yung uh, bagay na kailangan mong uh, gawin, i-improve sa sarili mo. Sasabihin na naman ng iba, ng iba nating subscriber dito, eh kamamay, paano ko magiging kaakit-akit? Paano ko magiging maganda sa paningin ng partner ko? Eh, pangit ako. Ipinanganak akong pango. Ipinanganak akong pandak. Ipinanganak akong maitim. So, paano yan kamamay? Sinasabi ko sa inyo mga kamamay, lahat ng ginawa ng Panginoon, walang pangit. Lahat kayo maganda.
Nasa sa inyo na lang mga kamay kung papaano nyo yan aayusin. Nasabi ko nga palagi sa inyo, araw-araw mag-improve kayo para sa inyong sarili, kahit hindi na sa inyong mga partner, kahit sa inyo man lamang sarili na kapag humarap kayo sa ibang tao is presentable kayo. Mga kamamay, may mga beauty products dyan. Okay? Na po pwede nyong gamitin sa abot ng inyong makakaya. Sa abot lang ng inyong makakaya ha. Hindi nyo kailangang mangutang para lamang magpaganda. Hindi nyo kailangang manghiram ng pera sa ibang tao para lamang ibili ng chinchanso, para lang ibili ng foundation. So kung ano lang yung kaya ng inyong budget. Okay, yung tipong mag-ayos kayo ng buhok, magsuklay kayo, magpulbo kayo ng konti, mag-lip tint, mag-lip gloss, okay? So, simpleng ayos lang at panatilihin ninyo ang good hygiene. Okay, nakakamangha na yan pagdating sa isang lalaki. Talagang ang isang lalaki ay uh, tataas ang value sa iyo kapag kaganyan, pag nakikita nila na araw-araw ka nag-i-improve, na araw-araw kang gumaganda at kaakit-akit sa paningin. Kaya kung ako sa inyo mga kamamay, huwag na kayong magdahilan pa sa akin na hindi nyo kayang gawin to. Nasa sa inyo na lang mga kamay. Yung katamaran nyo, huwag niyong pairalin. Yung mga bibig ninyo, huwag puro dahilan, huwag puro reklamo. Gawan nyo ng paraan. Wala nang ibang magtataas niyan para sa inyo. Wala nang ibang uh, mag-lift uh, up ng sarili nyo para sa inyo. Hindi naman po pwedeng mga nanay nyo. Nanay nyo pang mag-aayos sa inyo. Hindi naman po pwedeng ibang mga tao mag, mag uh, make up sa inyo. Diba? So kung Uh, hindi kaya ng iba na ayusin ang kanilang sarili, kayo mismo sa inyong sarili, gawan nyo ng paraan yan. Magsikap kayo, magsumikap kayo, marami ng online na tutorial dyan kung paano mag-makeup, kung paano maging uh, simple ang ganda, di ba? So maraming paraan, wag, wag puro reklamo. Maraming paraan, wag puro reklamo ang pairalin ninyo mga kamamay, wag kayong ganyan. Okay? So next, kailangan may isa kang salita sa kanya. Mga kamamay, sinasabi ko sa inyo, para itaas ng isang lalaki ang value sa inyo, kailangan meron kang isang salita. Kailangan mapagkakatiwalaan ka. Okay? Kailangan nakikita ng isang lalaki na kapag ka nagsalita ka, kapag ka nagpromise ka, tutuparin mo ito. Kasi bilang isang lalaki, kapag ka nandoon yung tiwala, tinutupad mo yung mga sinasabi mo, eh talagang igagalang ka niya. Talagang tataas ang value mo sa kanya. Kasi mapagkakatiwalaan ka sa lahat ng bagay. Okay? Kasi nga, uh, kaya mong tuparin yung mga sinasabi mo, yung mga pangako mo. Di ba? Yung sinasabi nila na, na mahal kita at hindi kita iiwanan. So, tuparin nyo lang yun mga kamamay, malaking bagay na yun para sa isang lalaki. Okay? Meron siyang pinanghahawakan na isang salita na galing sa'yo na talagang hindi mo sisirain kahit kailan paman. Tandaan nyo mga kamamay, ang tiwala kapag ka nasira, napakahirap niyang ibalik.
Kaya mga kamamay, kung kayo ay may isang salita, tuparin ninyo yan. At talagang napakalaking uh, bagay niyan pagdating sa isang lalaki upang talagang irespeto ka at itaas niya ang value mo sa kanyang sarili. Okay? So mga kamamay, yan lang muna ang aking ilang mga tips upang sa ganon is maging high value ka pagdating sa isang lalaki. Mas iingatan, mas irerespeto, at talagang mas mamahalin ka nila kapag ka nagawa mo ang mga bagay na ito. Hopefully makatulong ang lahat ng yan mga kamamay. Sana magawa nyo ng maayos. And if ever na may katanungan ka dito sa ating topic na ito, i-comment mo lang sa baba ng video na to. Okay, so bago natin tapusin mga kamamay ang ating uh, video ito, shout out muna tayo. Itong ating shout out na to is galing po do sa ating uh, mga nag-comment do sa ating isang channel, yung Home of Love Advice. Kung gusto niyo pong po shout out, mag-comment lang po kayo at mag-subscribe po kayo doon. Ayan. So bago ang lahat, shout out muna natin si Chari Robles. Magandang araw po, ma'am. Kay Nerissa Vega from Saudi Arabia. Ingat po, madam. Ingat po, ma'am Jan. Ano, thank you po for watching. Kay uh, Ruby Ann Coronado, and mega shout out sa Coronado family. So thank you, thank you for watching and enjoy every day. Okay? So next kay Ibrahim Mabel. Ayan, so ma'am, mega shoutout po sa inyo and uh, advance happy birthday po. Ano, so kaya mga kamamay, binabanggit ko ng uh, mano-mano o talaga nanggagaling sa bibig ko ang inyong mga pangalan para talagang ma-appreciate po ninyo na talagang uh, ma- magtiwala kayo na binabasa ko po ang bawat message ninyo, bawat comments ninyo. Okay, ulitin ko, sa mga gustong magpa-shoutout, mag-comment lang po kayo doon sa ating isang channel, doon sa mga video in-upload ko doon. And syempre, huwag niyo rin pong kakalimutan na mag-subscribe doon sa ating isang channel na ginawa, Home of Love Advice. Alright? So sa mga solid uh, supporters natin dito, maraming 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 salamat sa inyo, sa inyong pagtangkilik. At tayo po ngayon ay nasa uh, thirty, magte thirty-seven thousand. So, uh, road to fifty thousand. Ayan, so maraming maraming salamat sa pagtitiwala. Kung napanood mo, tinapos mo ang video ito, mag-comment ka naman sa baba ng video ito kung taga saan ka at uh, anong pangalan mo para naman malaman ko kung hanggang saan o ganong kalayo ang naaabot ng video ginagawa ko. So para naman na maging uh, inspired ako sa paggawa pa ng mga love advice na ganito, mag-comment ka, hihintayin ko. Okay, so hanggang sa muli, this is Mamay Love Advice. Maraming maraming salamat sa iyo. Mahal ko po kayo and enjoy life. Goodbye.